Mapagpalang araw sa inyong lahat mga katatay. Ito nakita natin si Kuya Buboy na may dala-dalang panglakong gulay. Ayan, wala siyang kamalay-malay na kinukunan natin siya ng video. Ayan po. At kasama rin niya yung kanyang bunsong anak na hindi rin tayo napapansin. Mga kabindors, sige sundan natin mga kabindors. Kung saan sila maglalako ng kanilang paninda. Siguro dito lang ito sa mga bahay-bahay nila ilalako. Uy, nakilala din ako ni Bunso. Kala ko hindi mo ako kilala. Ano, naglalako kayo?
Motor mo? Oo.
Ng ano?
Nagmumotor. Asan motor mo?
Nandoon. Ayan, oh, nakaparada. Doon. Nandoon sa likod. Ayan, oh. <laughs> Wala.
A few moments later.
Ngayon mga kabindors ay bibisitahin natin si Kuya Buboy at Ate Merly. Makumusta natin ang kanyang paglalako ng kanyang paninda. Kung siya ay nakaubos ng kanyang inilalako. Ayan mga kabindors, narito tayo sa kanila. Ay, magandang umaga. Oh, Ate Merly. Kumusta? Wala pa rin. Wala pa rin boses. Ha? Ano, hindi pa rin makasalita? Ay, sus. Ano na, Kuya Boy, kumusta yung paglalako mo ng kuan?
Eh, andyan, di pa naubos. Maya-maya pa, ay lako ko ulit.
Ay, yung tinitinda mo na yan, ano? Dito sa ano mo, kapitbahay?
Yan yan, sa kapitbahay ko.
Ay, pinapalako lang.
Pinalako lang. Wala eh.
<laughs>
Pag hindi tayo nagsipag, kahit dito lang sa malapit,
Kaya nga.
wala, eh, hindi man pwede makalayo.
Naantay ko pa magka-sounds. Wala pang ano.
Oo nga. Wala pa bang sound?
Di pa nagka-sounds.
Bakit? Bakit hindi nagsa-sound? Oh, ano yan na bit-bit mo?
Nalobat.
Ano yun eh? Oh, sibuyas yan eh.
Sibuyas.
Hindi, mangga to.
Sibuyas yan.
Sibuyas yan.
Ilagay mo yan dun.
Kain ko to.
Eh,
Sarap ng bagong konti.
ano yung ulam mo?
Gata.
Gatang?
Langka.
Gatang langki.
Oo nga ano. Ito, nakabalot na. Ibang klase.
Balot-balot na.
Balot na. Ano ang gusto mo dito na ulam? Yung may sound na. Para marinig ko. Ha?
Ano?
Sige na. Ano?
Da.
May, ano, may gatang, ano?
Langka tsaka ano, tulingan.
May bukod lang. May tulingan, may, oh, ano? Patingin, patingin, patingin.
Yak na lang.
Ayan. Gatang tulingan.
Yan. Isda yan, isda. Ano, gusto mo yon? Magkano isa niyan? Hindi.
35.
35. Ayun, 35.
Apo.
Itong, ito.
20.
20. Ay, sus.
Kasama ng barya.
Dalawahin mo na para may pamimilian ka. Dadalawang klase lang naman yan eh.
Bahala siya dyan. Lagay mo lang dyan. Kaya ako kay mama, babal na ako. Grabe. Ano? Tuyo na yung
Mamaya pagbalik mo niyan, wala na. Ubos na.
dali lang mo ubos na.
45.
Ayan.
Thank you.
Salamat. Oh, sige na. Kain ka na. Kasi tanghali na. Kain na kayo. Oo. Oh. Di kaya bumaba. Ayan oh.
Kaya niya yan.
Sige nga.
Saan si kuya mo? Hello?
Malalakas siguro ang tubig dito, Kuya Boboy, ano, pag umuulan.
Oo.
Grabe.
Eh, kung hindi ko pa inanuhan yan dyan, diretso yan dito. Linagyan ko ng kunting aagusan.
Buti mayroon ng sinaing ano.
Huwag mo masyadong damihan.
Oo, konti lang kasi para hindi sayang.
Abaw.
Papa, ah! Isa na lang isda. Ah, isa na lang yung isda ko. Isa na ni Kuya.
Ako na naman ah.
<clears throat> Dito rin mga alaga.
Tayo kain.
Hello!
Mga bunso, hindi ka kumain ah.
Hello!
Ba't hindi ka kumain? Busog ka pa?
Napapasubo yan.
Ah, nagpapasubo. Eh, lahat ito sa'yo, Kuya Boy. Itong mga... Uy! Shh, shh, baka nakawin mo yung ulam.
Kunin, alis dyan.
Leles! Ikaw, Miming.
Oh.
<clears throat>
Papa, kung ako Kuya.
Ano naman?
Meron ka pa dito mga ano Kuya Boy ah. Oh, gabing puti ano. Sarap din ito na ginulay.
Nagulay kami niyan.
Lagyan ng ayan, luya, sibuyas, okay na. Ulam na rin.
Mm. Mm.
Ngayon mga kabindors ay binisita ko na naman uli yung mag-asawa. Kasi na ano ko si Kuya Buboy saka si yung bunso niya naglalako ng mga panindang gulay.
Hindi.
Yan, sabay ko na rin na binisita mga kabindors. Yung gulay na pala yon ay sa ano daw niya yon, kapitbahay, pinapalako lang para magkaroon sila ng makain. Ayan, ganoon talaga sila mga kabindors kumain kasi wala man silang lamisa. Ayan. Tayo at saka lakad, upo. <laughs> Ano, Ate Barley? Sarap yung gulay. Walang sound ah. Masarap. Pati yung isda na ginataan. Ayan, Kuya Boy, kumusta yung ano? Yung ano mo ba? Ano ba yun? Anong ano doon? Porsyento ka lang o ano?
Porsinto.
Ah, porsyentado lang sa paglalako.
Ito lang yan kay ano man. Pag hindi mo naman din tanggapin yan, eh wala ka rin pambili-bili dyan ng bagoong man lang.
Hmm. Ay, oo. Eh, yan nga.
Eh may konting bigas ka naman, walang ulam.
Hmm.
Eh, pasukan mo na lang.
Tiyaga-tiyaga, tiyaga-tiyaga lang kasi wala mang magagawa, Kuya Boy.
Tiyaga,
Kundi ganon.
wala eh.
Ganon lang ang buhay.
Niniinggit ka lang yan, ba?
Yan, Ate Marley, para mayroon kang pambili ng ano-ano. Kahit paano yung makabili ka ng anumang kailangan. Ah, sige, kung ano man. Ano ang masasabi mo?
Ano?
Walang sound. Salamat daw, pero walang sound.
Wala, hindi, dinudugtungan na lang natin.
Mm.
Yan na lang ang sounds natin. Sa atin na lang sounds.
Oo. <laughs> Ay.
Salamat.
Mamaya Kuya Boy, patuloy ka pa rin na mag-ano. Pag, sabi mo hindi naubos.
Oo, ano ko pa. Eh, titinda ko pa uli yan mamaya.
Ah, okay.
Para maubos. Wala, kay linggo na uli mag ano yan sila eh. Harvest.
Shoutout po sa inyong lahat mga kabindor, sa aming mga viewer at mga subscriber ko, saka sa aking mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Maraming salamat po sa inyong pag-support at sa inyong mga mahabaging puso. Thank you, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa buhay nitong mag-asawa na sobrang sobra talaga ang kanilang kahirapan. Yan, thank you so much po. At hanggang dito na muna ang aking update sa kanila.